Etong si Mark Lopez talaga. Tama lang, vlogger, hindi naman journalist ata ito. Dahil sa kilos pa lang niya, sa kanyang pananalita pa lang, kung paano siya magsalita, I mean, hindi naman yan, or nakikita mo yung kakulangan niya. <laughs> Diba? Matagal na to, matagal na to na uh, binabanatan si Attorney Leni Robredo. At kahit nga ngayon, na wala na po sa pwesto, siguro ay naiisip pa rin na posibleng threat nga si Attorney Leni Robredo sa kanyang mga idolo. Epal daw, kaya daw loser. Hmm. Ganyan ba ang loser? Yung mga katulad ba ni Attorney Leni Robredo ang loser? Parang hindi. Kasi kung titignan nyo naman, hmm, ilang beses ba siyang naimbita bilang guest speaker, resource person sa mga international gathering, di ba? Mga bigating organisasyon sa buong mundo. Ha? Tapos sasabihin nyo, loser? Yan po ba ang definition nyo ng loser? Tingnan nyo po ang sarili nyo. Tingnan nyo po ang pamumuhay nyo. Paano ba kayo nabubuhay? Paano ba kayo kumakayod? Ito ba'y isang trabaho yung siraan nyo ang mga katulad ni Attorney Leni Robredo at patuloy na banatan yung mga taong kumikilos at gumagawa ng mabuti para sa ating bansa? Yan ba'y trabaho? Kasi kung, kung trabaho yan, ang baba. Kung trabaho yan, napaka-sleazy, napakababang uri po ng trabaho. Anyway, wala namang bago. Hindi na tayo magtataka sa mga katulad ni Mark Lopez. <laughs> 'Diba? Matindi to ah. Matindi talagang magmarunong din eto si Mark Lopez. Pero kung titignan at papakinggan niyo kung paano magsalita etong damuhong ito, walay. Private citizen na nga, pabida-bida pa rin daw sa press release. Yan. Kahit private citizen na. Ano, si, Sar, ah, si Attorney Leni Robredo. Yun na nga eh, private citizen na siya, pero naandyan pa rin yung kanyang concern sa mga kababayan natin at sa ating bansa. Hindi ba yan ang totoong pagmamahal sa ating bansa? Hindi ba yan ang totoong serbisyo publiko? Wala namang budget galing sa gobyerno. Pero ayan, ito po ay bunga ng bayanihan at uh, volunteerism ng mga Kakampink. Kaya wag na wag niyong tatawaging epal yung mga ganitong pagkilos ng Angat Buhay. Nakakagigil din, ano? Nakakagigil din. Anyway, tumulong na lang kung tutulong tulad ng mga philanthropists na hindi kailangang magpamedya para magbida. Hmm. <laughs> Hindi daw kailangang magpamedya. Yun lang.
Iba kasi si Attorney Leni Robredo talagang susundan ng media dahil inspiring madalas lagi ang kanyang mga ginagawa. At siguro ito yung nagsiserve para sa mga media na yan para i-cover at i-pick up nga kung ano ang ginagawa ni Attorney Leni Robredo para gayahin dahil inspiring po talaga. So anong gusto nyo? Kayo ang susundan ng media? You are nobody para sundan kayo ng media. As compared to Attorney Leni Robredo, na hindi lang somebody. She is more than somebody. Di ba? Mm, ayan, pabida-bida daw, kaya daw talunan. Epal, sabi ng vlogger nga at journalist. Huwag na natin tawagin na journalist atong si Mark Lopez because he is not acting like one. Yan po. Angat Buhay Volunteers ang may kagagawan, ang may pakana na itong mga ganitong uh, pagtulong at eto lang, ganito nyo um, babalahurain, di ba? Good luck sa inyo.